Yan, isang mapagpalang umaga ulit, mga kamarites. Tayo ay mag-iinit ng adobong manok habang naglalaba at nakaupo. It's too hot, mga kamarites. Ayan, kadarating lang natin dito sa Pampanga. At tambak ang ating gawain. Ayan, yung kurtinang nilabhan ko nung August 28, 9? August 29. Ako pa rin ang nagtiklop, guys. Ayan, initin na natin ang ating ulam at ang aking asawa ay Tom Goods na. Itong adobong manok na to, ulam pa nila to nung umuwi ako ng probinsya. Mga probinsya, akala mo napakalayo. Actually, apat yan. Ayan. Ito naman ang ating nilalabhan. Sabay-sabay na natin yan. Nung umuwi ako ng probinsya, pinagluto ko sila ng apat na dish. Apat na ulam. Ito, inabutan ko pa rin yung adobong manok. Dahil dalawa lang naman silang magdaddy, hindi nila nauubos yung ulam. Kaya may inabutan pa rin ako. Yan, initin ko na lang. Tapos pag uwi ulit ako ng San Jose, magluluto na lang ulit ako ng ulam nilang magdaddy. Ayan, at ito ang ating labahin. At dahil maulan, hindi ko alam kung paano tayo magsasampay, mga kamarites. Ayan. Ayan ang panahon. May spin naman tayo, kaya lang syempre iba pa rin pag maaraw. Diba? Ayan, bye for now, mga kamarites.